Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ito nga guys, bangus ay nilinisan ko na din. Yan, tinanggal ko lang yung guys yung atay niya. And then, nag-prepare ko dito ng sibuyas, kamatis. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganyan. And then, tinimpla ko siya ng asin at paminta. Ayan, mix na natin guys. At ito ngang foil ang gagamitin ko dito sa bangus. Ayan, nilagyan ko siya ng mantika. Para guys, hindi dumikit yung karneng bangus. And then, nilagyan ko na ng kamatis, sibuyas. Yung tinimpla ko nga guys kanina. And then, sinama ko na rin yung atay ng isda ng bangus. Ayan. Tapos, niwaan ko lang siya ng magkabila yan guys. Hiniwaan ko lang siya para pag luto na at kami kakain ay uh, madali lang siyang ano, hiwain. And then, naglagay din nga ako dito guys ng oil para hindi rin siya dumikit. Ayan, kailangan magkabila guys. Ayan, iluto na natin to guys sa grill pan. Ito ay ano lang guys, medium low heat lang. Ayan, masyadong malaki tong aming ano, bangus. Hmm. Kasya lang sa, sa kawali. Ayan. Hindi nga magkasya guys yung ano, yung foil kasi sobrang mataba yung bangus. Ayan, pero okay lang yan guys. Carry yan. Ayan, ito na nga guys, pinaligtad ko na din. Ayan, nag-prepare na rin ako dito ng sitaw. Gisa na natin sa sibuyas, bawang at saka giniling na karneng baboy. Isunod na rin natin guys tong sitaw. Ayan, talagang pag kami nagluluto guys lagi ng gulay ay laging may giniling. Kasi nga yun ang gusto namin na dagdag pampalasa. Ayan, habang nagluluto ako ng sitaw ay prepare ko naman to guys tong pipino. Ayan, gagawin ko na siyang ano, pickled pipino. Ano ba tawag doon? Ang parang kinilaw, pero ay hindi kinilaw, buro sa Tagalog. Ayan, ganyang hiwa lang guys. Hindi na nga fresh guys tong ano, pipino. Ayan, nilagyan ko siya ng kaunting asin at set aside ko lang muna to guys. At nag-prepare din ako dito ng labanos kasi nga hindi nga mga luma na guys ay masisira. Kaya ginagawa ko na lang siyang ganito. Yan, hiwain ko lang din to ng, ayan, ganyan lang guys. Yan, ganyan lang kalalaki para madaling kainin. Nilagyan ko din to guys ng asin at set aside lang din to. And then ito namang bangus guys ay binaligtad ko lang din para maluto, siguradong maluto siya. And then ito naman sitaw guys ay nilagyan ko siya ng oyster sauce and paminta. Yan, haluin lang natin to guys. At takpan.
And then, luto na tong isang bangus guys. At ito namang isa yung aking lulutuin. Ayan, luto na tong sitaw guys. Ayan. Ginisang sitaw with oyster sauce. Ayan. At saka itong pipino guys ay, ayan, nagtubig na siya. Ayan, tanggalan ko lang to guys at hugasan. Ganoon din guys tong ano, labanos. Hugasan ko rin to at i-set aside. Ayan. Para matanggal yung asin. Magluto naman ako guys ng pangbabad dito sa bang ano sa pipino at saka labanos. Um, two cups of water, one cup of vinegar, ayan, half cup and one fourth na ano, sukal na puti. Ayan, mix lang natin to guys at pakuluan natin. Ayan, lagi natin itong haluin. Ayan. Ayan, kumulo na. Ito guys ay bawang, sibuyas at saka sili. Ayan, lagay natin dito sa Tupperware. Ayan, lipat ko na nga sa Tupperware guys yung labanos at saka yung pipino. Ayan, lagay natin tong mixture na aking ginawa. Ayan. Ganoon din guys tong pipino. Ayan, set aside ko lang to guys. At ito ay bukas pa namin kakainin para mas masarap, mas malasa. Ayan, ito na itong mga isda guys. Ayan, ito na yung aming tanghalian. Inihaw na bangus at saka sitaw. Ayan, ito naman yung ginawa kong ano, pickled cucumber and radish. Ayan, kain po tayo. Thanks for watching and God bless po everyone.